Want this one?
Traffic dito mga kabayan.
Ganun pala pag prekas.
Today we're gonna be painting my bedroom.
Oh! <laughs> Hello! Good morning! It's today is Saturday. Pupunta tayo sa Batulao ulit para magdala ng ibang mga gamit. Magpipintura, mag-ano. Eh, ba't dito ko dumaan? Dapat sa kabila pala ako dumaan.
Punta tayo dun sa Wilcon dito.
Ah, dito muna tayo sa Welcome pupunta.
Hapon naman ng ulan eh, kaya... Para pagpunta doon, doon tayo lalabas.
Okay. Dito tayo. Bali wala ang tubig dun sa ano, sa Batulao. Ilang linggo, 2 linggo na yata, no? Magdadalawang linggo simula na nasira. Lagi may problema <laughs> si First Editions. Tapos wala pa rin kuryente. Kasi 2 to 3 months pa daw, sabi sa atin, 2 to 3 months pa daw bago makabitan. Wala ring internet. Walang kuryente, walang tubig, walang internet. <laughs> Yung bahay natin, farmhouse, walang kuryente, walang tubig, walang internet. Off-grid. Maganda din pala mga sopa dito sa ano, Wilcon, no?
Ah, hello, Cam. Hello, Cam. We're supposed to be looking for paint, but whatever. I can't go up that. It's almost as tall as hold on.
Ito maganda.
The same height as me.
Ano si...
Maganda oh, 23.
No.
Pwede na yan.
No, maganda yung...
But we're looking at chicken.
Ganda yung mga ano dito, mga sopa dito sa Wilcon. No?
I'm planning to decorate my room with cute stuff. I want it to be cute, but has storage at the same time. Even if it's like, I also need it, I can go through it. So it's not like, even if it's cluttered, at least I can go through to my bed, out the way to my door, and also to my work area.
So, maganda to oh, candle daw.
Yeah, you're already ahead. What paintbrush are we gonna get?
Bumili tayo nito oh.
Let's buy it. I'll hold it. Wait, I know where to put it.
Magkano yung roller?
To carry this.
Mas mura ba pag may ganito na?
Oh.
Te, ikaw magdala dito, te. Tsako.
Ilan? Isa lang? No?
Put this before. I've done this before.
Ayan, walang deroscas.
You want this one?
Ay, walang
It's smaller, and I have a smaller one.
Ito mas maganda na.
We have to use masking. Look for you.
Mas maganda yan?
Kasi, ano po, pwede pong may deroscas. Yung roller po na may deroscas, pwede po itong wala.
Ah, mas maganda. Oo, ano?
Tapos lalagyan na lang ng tape. Pagka yung nabili niyo pong roller, may thread, tanggalin niyo lang po itong itim.
Ah, magkano naman yan?
Check ko lang, sir.
Bukod sa pintura, bibili din tayo nitong ano, itong hagdan. Kailangan natin yung hagdan para maabot natin yung mga pipinturahan doon. At saka dahil bago bahay natin, marami tayong gagawin doon mga DIY eh. So kailangan natin yun. Ito mga bibili namin, mga puro mga pintura. Magpipintura kami ngayon. Ito oh.
I don't want chandeliers.
Magkano yan?
I don't want chandeliers. I do not like chandeliers because what if there's an earthquake?
Gusto mo ganyan yung ano, mga feathers?
Yung cash natin dyan?
Mommy,
Oh, wala na. Ayun na.
did you show that to me?
2,000 na, 2,400 na pala to dito oh, sa IKEA 5,000 to eh. Dito sa Wilcon mura lang.
I'm angry at you.
Kasya naman?
Yes. Dito na matraffic sa may ano, crossing Tagaytay Bypass Road. Nagkaroon na kasi ng ano eh, tawag doon. Nagkaroon na ng stoplight.
Stoplight.
Kaya matraffic na.
Sino?
Sabi ng ano, kasama yung mga asawa nun. <laughs> Magbusina eh.
Pag-utos na asawa.
Oo. Pag bubusina yung mga sasakyan, kasama ang asawa no, kaya ano, sabi, businahan mo, businahan mo.
Yeah. Eh, minsan kasi
Hindi, may mga pulis doon, nakita ko eh, dumaan. Nakatayo doon.
naka-blue.
Oh. Traffic dito mga kabeks. <laughs> Kapitbahay pala. Kapitbahay, ang traffic dito oh. Ano ba tayo? Didiretso tayo o kakanan? Dumiretso na lang kaya tayo.
Sige, diretso ka na lang.
Diretso na lang tayo kasi traffic oh. Traffic again. Gawa na yung ano, mabilis na yan. Nagawa na yung overpass. Maganda pa view, no? Kitang-kita yung ano, Taal.
Tayong 20 minutes.
We're almost there!
Ayan na yung kulimlim, love.
Nako, ayan na yung.
Oh.
Huwag ka munang uulan, marami kaming dala. Huwag ka munang uulan dahil may dala kami.
Pero parang ayan na yung hangin. Malamig.
Ay. Oh.
So getting a little bit dark, but it's fine.
No, it's not good because we have things at the back.
Nuts. <laughs>
Oh yeah.
It's gonna get wet.
I don't actually see anything. I'm a forecaster.
Ito na tayo sa may ano, bandang Caleruega. Konting tumbling na lang. Oh.
Why? You're already here.
Okay.
Yeah.
Batulao.
Kailangan na i-touch.
This is it, pansit.
Yung sasakyan na makulit.
Ah, sarado dun sa kabila. Dito naman sa kabila.
<laughs>
Ay, si Kuya. Oh, ganda ng gate, oh.
What?
Fluted.
Pretty.
Ganda ng gate. Oh, taas yung ano natin. May
May ano din kaya dito? Yung parang RFID.
Wag, mahal yung babayad natin sa ano.
Mahal yung pag ganun. Saan tayo dito naman?
Mahal ang Dito tayo, umikot.
Ah, sige, dito na.
Ha?
Dito na lang.
Not.
Ganun pala pag pregas.
Oh. Tapos, kakaliwa tayo dito sa left.
Kala ko 3.
3, 2 lang. Ay, no, nakalagay yung construction. Do not enter.
Nga pala, no.
Oh, ang kulit mo eh.
House turnover to the right.
Why, Dad, please do not do all those things.
Ano yung bahay natin, no? Ito pa sila, ano eh, meron eh. Ah, may ano na daw, may tao na daw.
May tao doon.
O baka engineer yon. Mahuli na naman tayo.
Meaning?
Yan.
Madami na rito katabi na ayos na.
Oh, madami na. Ayos na.
May ano na, metro na tayo.
Kaya nga eh, may metro pero walang tubig.
This is our house.
Pasok na! We're back at our new house. Bahay nating minimalist. Walang kalaman-laman eh, minimalist.
We're gonna be eating food because I want to paint, but we have to eat first. POV. No! Don't do that to the cam. They're not gonna. Ah! <laughs> Oh my god.
Ano? Mga unang
We're not like moving in right now, right? I haven't even packed anything.
Oh. Yan lang muna gamit natin. <laughs> Carpet at saka ano, table.
table. Dali mo.
Hindi na tayo. Oh, aesthetic.
Taas mo yun. Taas mo yun.
Tingnan natin. Parang nagka-camping eh. Ayun, may upuan. Yeah. Dala tayo ng bike para sa mga bata. Ngayon sila makahiram makapag-bike kapag hindi mainit. Oh, mga ginagawa pa yung iba dito. Oh. Diba? Kuya, wala pa rin tubig.
Wala pa po eh.
May linya na pero sira daw.
O, sira po. Pero pwede po kayo magpaigib ng tubig. Tawag nyo lang doon sa opisina.
Si kay Sir Dean?
Opisina, bibigyan kayo ng tubig na yung nasa drum.
Opo. Ah, pwede daan.
Opo. Tawag nyo lang po doon.
Sige po. Salamat.
Bigyan tayo ng tubig.
Salamat po. Nagpapahiram po sila ng drum dito.
Opo, bibigyan kayo ng drum. Kahit sabihin yung dalawang kuan.
Tamang drum, ano?
Kulay blue.
Thank you.
Never mind.
Tawag natin, mahingi tayo ng tubig.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Pwede daw manghingi ng tubig.
First meal.
First, ano natin, first lunch dito sa bahay. O, di ba? Minimalist. Yan lang meron tayo. Carpet, camping chairs, tapos table.
Regular and regular shirt.
Yan lang. Nag-take out lang kami sa Tapsihan ni Erod.
You don't need to be, guys,
Masarap ang tapsi dito sa Tapsihan ni Erod eh.
you don't need to set up like your whole entire house and then you can eat lunch. Just do this and then you can eat lunch easily. Tip.
Kain muna tayo. Ito yung ano namin, oh. CR. Nga lang pag kailangan may nakasarado dito kasi kapag hindi, pag umihi ka, kita ka doon sa kabilang bahay. <laughs> Kita ka doon. Kaya dapat may kortina. Yan, pero maganda. Bumili na ako nitong hagdan sa Wilcon 29. Kasi gagamitin natin ito dito pag ano, pag pinto-pintura. Ano natin?
Di ba dati kay Sanji, dapat ito mo lang.
Why so you see this, but you also see this when you get in. But okay.
First, you do this wall muna.
Okay.
That wall lang, ditong wall lang.
Kasi pagbukas mo. Okay, ate.
Should we paint it now? I want to paint it.
Okay, ate.
Hi guys. Today we're gonna be painting my bedroom. Oh my, I want to show myself. We're gonna be painting my bedroom. This is the wall that we're gonna paint. Do I have to still wear shoes?
Yes.
Oh. This is our bucket of paint. We're not allowed to only paint all the walls, but we're only allowed to paint one wall. So this is the bucket of paint. And we have some brushes in here. So we're gonna be opening this brush, the brushes. And they haven't been opened. We just bought these. There's still more, and this as well. So we're gonna be painting everything.
Ay, dali, dali ka.
Yes.
I'm gonna shut this for now. Hold on. Hold on. Wait, don't click out yet. We're gonna paint this wall right here. That's why the camera's painting this wall with a pink color. Like my shirt, it's pink. Look at that! It looks like a straw. You said you were gonna help me. So far, I painted a square.
You like it?
Yeah. More paint.
Wala tayong tubig. Kaya nanghihingi tayo ng tubig ngayon. Sabi magde-deliver daw eh. Paparating na yata yung tubig. <clears throat> Nakabitan na pala kami ng ano, metro. Ito oh. Oh. Yan. Kaya lang may metro na pero amin ba yun? Parang hindi naman sa amin. Oo nga, sa amin. Nakabitan na kami ng tubig. Kaya lang sira naman yung water supply. Kaya wala. <laughs> Wala din tubig. Yan, ayun na. Oh, paparating na yung tubig oh. Yun. Ayan. Nagsabi tayo kay ano eh. Kay Christian.
Sir, bali, dito ko na lang sa tapat nito, sir, lalagay.
Okay.
Dito.
Sige po.
Pansamantala lang naman yun, sir. Kasi nagka-problem sa balkon, sir.
May problema yung ano natin, ha? Meron po kayong ano, balita kung mga kailan yan malamang maggagawa.
Wala pa, sir. Pero so far naman, sir, kahapon, tinry uli namin.
Malaki bang sira?
So talagang hindi kayanan ng genset namin.
Okay.
If ever naman yan, sir, ano, going na din na mapapuntahan dyan para
Malamang next week meron na yun eh, no? Okay lang kuya, nagbibideo ako. Hingi muna tayo ng tubig sa kanila kasi wala tayong magamit.
Yan, ganyan muna. Pero ginagawa na yung ano, yung genset yung may problema po.
Yes, sir.
Ah, kasi walang linya pa.
May power na siya, sir. Kaso nga lang hindi siya consistent pagbigay ng kailangan 420 volts. Yun nga, 420 volts.
420.
So, nag-ano siya, sir? Nababa siya ng volts. Kaya,
Nagtitrip? Nagtitrip siya.
nag-sir.
Ah, yun pala ang problema. Sa PH2O po ba kayo? O
Company driver, sir, ng engineering.
engineering po? Engineering.
Company driver, sir, dyan. <laughs> If ever na may <laughs> kahit ano na, sir, basta <laughs> kung ano ipautos sa akin, sir.
Company driver slash kung ano. <laughs> Thank you. Oh, deliver sila ng tubig.
Igib ka.
Nasa farmhouse tayo, kaya mag-iigib muna <laughs> tayo. Okay. Buti may dala tayong ano eh. Timba tsaka tabo. Pwede na tayo mag ano, jumebs. Yan. O kaya pwede ka na rin dito maligo. Dito oh. Oh, gigib muna. Ah. Yan. Pumunta kami dito. Ayan lang tubig namin, no, dalawa. Ayan, meron ng tubig. Oh, you wanna ligo-ligo na? <laughs>
I'm waiting for Mom. Guys, I painted this whole entire wall. Actually, I had some help. But this is my entire wall, and I'm trying to make it even. But I can't reach on the top, and I don't want to use a very, very long stick because it's heavy. And I just use, yeah.
Hindi mo maabot yung taas.
But I can reach some parts.
Yes.
It looks so cool on the camera.
Yeah. Tapos nagre-reflect yan. Hello, ate.
Hi. There's so much light comes in here, so the light comes like here.
Gawin mo naman yung room mo.
Pwede ka tumambling. Laki ba ng room mo ngayon?
Ito namang second bedroom ang ating pipinturahan ng bedroom ni ate. Ate, color?
Yeah. Blue.
Blue. Blue ang gusto eh, lalaking lalaki. Hindi naman. Hindi lalaking lalaki. Girl na girl pa rin yan. No?
No.
Na parang si Cinderella. Okay.
I'm gonna watch. Oh, you're so far. Where? So that was not when I was Are you just telling me? You were pressuring me? You. That looks like an Among Us character.
Baseboard na lang, kulang. Lagyan ng baseboard. Baseboard, tapos door frame. Kaya ito, pangit. Pangit yung pinto. Pagtakbo kaya yan. Hindi ka pera. Igib ulit?
Yep.
Igib na naman tayo. Tayo sa ano, farmhouse. Minimalist. Iigib. Kaya nga eh, iwan ko lang din sa labas. Dapat dinala kay mga stepstones natin, kunin natin dun sa may guyam. Igib na naman. Kailangan lang pasuhin tong lahat ng ano, mami. Kailangan lang pasuhin lahat tong mga ano.
Oo nga. Kaya di ba gusto kong bumili ng mop, ng panlinis?
Kasi puro pa mga ano, oh.
If you do
Meron ka na lang 1 hour.
Huh?
Ang bagal ng ano natin.
<laughs> Pintor.
Pintor natin.
Yung mga nakuha mong pintor, mababagal.
Patawid natin yung ano, internet dito. 1 bar lang, oh, LTE. 9 Mbps lang. 1.5 ang upload.
<sighs> Tapos din, pagpipinta. Eh, hindi pa tapos. Retouch pa, pagbalik. Ah, galing ah.
Thank you.
Yan na. One side lang. Tapos baseboard.
What?
Ito, pink. Para sa aming baby girl. A pink room. Aming panganay, the blue room. Okay. Ito. Tayo. Wala pa. Uy, oh. May pa-crimson si Mayor. Ah, wala hotel. Yun na yung ating dining set. Tapos ito yung ating accent chair. <laughs>
Ang dami ko mga.
So yun, wala pa tayong tubig. Kasi may sira pa nga yung ano, submersible pump. At saka yung hindi daw kaya ng genset. Hindi stable yung kuryente. Kaya siguro nasira. Pero meron naman binibigay na tubig dito eh. Ayan o, nagbigay sila ng tubig kanina. So yan yung tubig niya yan. So kapag naubos yan, tumawag lang daw dun sa may guard. Magdi-deliver na sila kagad. So yun muna, pansamantala. So kulang pa rin natin kuryente. Sabi 2 to 3 months pa daw bago maikabit. Sana maikabit na kagad. Para kasi May na ngayon, June magpapasukan na. Sana June nandito tayo para kasi dyan na naka-enroll yung mga bata sa Tagaytay. So tingnan natin. Muna natin tong farmhouse. <laughs> Ganda naman ng farmhouse. Okay. Medyo na ano na rin, no? Gumagawa na rin ito. Ay, tanggal.
Parang ghost town yun pala dito.
Got it.
Ang dilim siguro dito sa gabi.
Gabi.
Like, abandoned.
Wala pang mga street. Wala pa.
Parang abandoned.
Abandoned.
It's like, you know zombies?
Zombie apocalypse.
Zombie apocalypse.
Yeah. Everybody abandoned their houses.
Oh yeah.
They're sad.
There's zombies everywhere.
Eat your brain and become smart.
Yeah.
So that's why that zombies can climb stuff.
Why?
Why?
They eat brains. That's why they know. They get smart.
Yan na yung ano. Teka. Paano makakabitan yung bahay natin kung wala pa rin nakalagay na submeter doon?
Kabitan na.
Yung ganon.
Oo. Para saan?
Dapat may bilog muna eh bago tapos pipicturean, dadalhin yun sa ano, sa Batelec.
Can you signal the red light?
Ano tayo sa toll gate. Bye-bye! Oh, sarado. Tut, tut, tut.
Dad, did you forget that the...
Okay, thank you.
You know?
Pwede na yan.